So ito guys, papasok tayo ng townhomes dito sa may Acropolis. Alam ko naka-pick up na ako dati rito. So guys, yung pick up natin mga galon na yun, oh. Pwede na yan. Parang di tayo mapag double book nito. Lalamove, ma'am. Hindi ko na sinabayan to. So guys, na-set up na natin yung ating bag. Tapos may nakakuha na rin tayong booking dito sa may Old Balara. Papunta to ng Quezon Avenue. For only 108 pesos. So tara, punta na natin to. At lalabas na tayo dito sa may UP, yung ating favorite place. <laughs> So guys, kakanan na tayo rito sa may Ayala Heights. Sarap bumiyahe ngayon, no? Masyadong malamig. Parang hindi naman babagsak yung ulan kapag ganyan guys. Dito na tayo sa may guard, tanong natin. Sir, Lalamove po, yung Celebrity Darling dito sir. Unit 202 kay Nicolay, sa Nicolay Mini Mart. So guys, ito yung dadalhin natin doon sa Quezon Ave. Isang box lang, pagkain daw yan. Sabi, padiretso daw. <laughs> So guys, merong 9.5 kilometers mula rito sa may Capitol Heights, dito sa Old Balara. Tingnan natin kung may makakasabay. <laughs> So guys, may kukuhain tayong booking rito sa mga UP Town Center. Papunta to ng Santa Mesa Heights. Kasi yung unang drop off natin, papunta ng Quezon Avenue. Nandito na tayo sa may UP Town Center, no? Hinihintay na lang natin, natawagan na natin yung bookings. Yung kay Ann ba yan? Yung kay Ann?
Ansikat?
Opo, yung papunta kay Ma'am Eds.
Oo.
Bali 101 lang ma'am, no? Okay. Thank you. So guys, nakuha na natin yung pangalawang booking natin. 101 to. Sayang din. <laughs> Uwi na natin dyan. So unahin na natin yung unang na-pick up natin. Baka naghihintay na to. <laughs> So guys, nandito tayo sa may circle. Lalabas tayo ng Quezon Ave ngayon para dire-diretso lang. Tapos may konting U-turn lang rin pagdating sa dulo para makarating sa unang drop off natin, no? So ito, kakanan na tayo rito sa Quezon Ave guys.
So okay guys, natawagan na natin yung unang drop off natin. Ito ma'am, ito pa. May sukli pa pong dos ma'am. Okay na po. Thank you po ah. Bali 110 binigay sa atin, no? Dali na natin yung ating second drop off dito sa may Santa Mesa Heights. So guys, narito na ulit tayo sa Quezon Ave. Papunta na tayo ng Santa Mesa Heights. Meron lang tayong 4 kilometers para makarating doon sa ating second drop off. So guys, nasa NS Amoranto na tayo at meron na lang tayong 140 meters para makarating sa ating second drop off. Tapos kuha na lang ulit tayo ng booking pa after nitong my drop, no. Hello po. Ma'am, nandito ako sa may Monterey, ma'am. Sa baba, lalamove.
Ay, sige, wait lang po.
Okay po, thank you po.
Okay po.
Ma'am Ems po. So, ma'am, picturean ko lang po. Thank you, ma'am, ah. Salamat po. So okay guys, na-drop na natin. Waiting na lang ulit tayo ng panibagong booking. So guys, nakakuha na tayo ng booking. Pipick upin na lang natin dito. Ang drop off nito sa may Bagong Bayan sa Eastwood. So punta na natin to guys. MJ ma'am. <laughs> Doon ako napunta eh. <laughs> Sa may Eastwood po, no? Sige po. Thank you ah. Okay guys, maliit lang yung nakuha nating booking ngayon. Tapos binayaran na rin tayo ni ma'am. Hanapan natin to ng kasabay. Yung price nito ay 117. So guys, after natin makakuha yung pickup dito sa may Santa Mesa Heights, may kukunin naman ulit tayong pickup dito sa may bandang Roxas District. Papunta to ng Blue Ridge. Bali madadaanan natin pag pupunta tayo ng Eastwood guys. Puro double book lang ng double book. Tapos yung nakuha natin na to ay paid by lalamove. Mas maganda na kasi na may laman lagi yung wallet natin para tuloy-tuloy yung biyahe. So Scout Odeja na tayo guys. At malapit na tayo sa ating pickup. Umuulan-ulan, no? Hirap ng ganito. Basa yung camera natin.
Ah, sir, Lalamove po. Opo, may pipick upin daw, sombrero ata to. Sige po. Thank you po.
Kuya, pick up.
Opo. O kaya yung nag-book si Redentor. O, yung sombrero pipick upin eh. Okay. Thank you ah. <laughs> So guys, ito lang yung pick up natin, sombrero. Hirap nito, maulan. Hindi ko alam kung tatanggalin ko yung ano ko eh, camera o hindi. So guys, narito na tayo sa may Cubao sa 20th Avenue. Kanina sa may bandang Timog, umuulan kaya nagtanggal tayo ng camera guys. Boss, sa may 12 Milky Way. Saan banda to, sir?
Pangalawang kanto kanan. Mga kanto ka, kanan sa ulan.
So guys, dalawa kasi yung entrance ng Blue Ridge, no? Yung isa sa may Katipunan, yung isa rito sa may Boni Serrano. Kapag nagkamali ka ng pasok minsan, ang layo ng ikot. Ito sir, picturean ko na lang po. Buti binigyan nyo ako ng instruction, no? Kasi minsan nagkakamali yung sa may Katipunan. Sir, thank you ah. Okay, nadrop na natin guys yung ating sombrero. Meron na tayong 137. So guys, narito na tayo sa loob ng Eastwood. Time check muna, it's 1 PM. So maaga pa. Sana makarami pa tayo. So, ma'am, pwedeng picturean ko lang saglit, ma'am. Thank you po ah. Salamat po. Okay, na-drop na natin guys. So guys, may nakuha na tayong booking. Kunin natin dito sa may Acropolis. Wala tayong makakuha ano eh, booking rito sa loob ng Eastwood. Tapos yung drop off nito sa may Santa Mesa, Manila guys. Amount nito ay 90 pesos pero mababa, pero pwede na rin. Maghanapan na lang natin to ng kasabay. Oh, yung haba ng pila ha. Isa ito sa mga kinaayawan ng mga rider eh, mga pila na ganito. <laughs> So ito guys, papasok tayo ng townhomes dito sa may Acropolis. Dulo to eh. Ayan oh. Alam ko naka-pick up na ako dati rito.
So guys, waiting ako rito ngayon kay sir. Wala pang update sa pick up natin, no? Tambay muna tayo. <laughs> Yung mga galon na yan, kuya.
Oo, ito lang. Tatlong blue, tatlong
Sige, pwede na yan. Magaan lang naman. <laughs>
empty lang naman. <laughs> Kahit na
Saan yung bahay nito kaya doon? Sige po. So guys, yung pick up natin, mga galon na yun, no? Pwede na yan. Parang di tayo mapag double book nito. Hindi na ako kumuha ng kasabay nito guys. Ang laki kasi ng galon, hindi magkasya sa bag. Kaya wag na natin sabayan. <laughs> So guys, Shaw Boulevard, corner General Kalentong. So nasa traffic light na tayo, nakagong na. At mga 2 kilometro na lang, nandun na tayo sa may Santa Mesa. Napakababa na ang presyuhan ng ano ngayon, ng bigayan nila Lalamove. Nakausap ko nga ang dalawang rider kanina sa pinag-pick upan. Nakakasampu na siya pero wala pang 1,000 yung kinikita niya, ano. So grabe talaga. Malapit na natin i-drop tong ating di ko alam kung pang ilang booking na to. <laughs> Lalamove, ma'am. Buti na monitor niyo ako. <laughs> Aba, hindi ko na sinabayan to. Na-drop na natin yung booking guys dito. So guys, may nakuha na tayong booking. Kukunin natin dito sa may Sampaloc, Manila. Tapos hatid nito sa may Mandaluyong, sa may Pioneer Street. Ano ko, sarado. Kuya, may ikot pa ba sa kabila niyan? May ikot pa. Ikot tayo. Patay na. Tayo sa Mindoro Street. Buti rito sa Sampaloc, okay yung ano eh, no? Yung mga kalye. Hindi masyadong masalimuot. <laughs> Hi, ma'am. Sarado kasi. <laughs> Eh, patay.
Iwan lang sa labi.
Ah, iwan lang.
Lang yung kanin.
Sige po, iwan lang sa labi.
Ay, puki.
Po.
Tawagan mo na lang siya.
Thank you po, mama. Picture na lang natin to. Sa may Pioneer lang to eh.
So guys, may na-pick up ulit tayo. Papunta naman ulit to ng Mandaluyong. Halos magkalapit lang to. Sa may SM Light Residences yung pipick upin natin ngayon. Tapos yung naunang pick up natin, papunta sa Sunshine Plaza. So pagitan lang nito yung Pioneer. So guys, oh, dito pala yung bilihan ng ano, ng mga paggawa ng pustiso. Tsaka pagbunot ng mga ipin, ayan, mga plais. <laughs> Ma'am, yung papunta sa ano, no?
Mandaluyong?
Papa Christina, no?
Ah, para
Doon na yung bayad nito, ma'am.
okay.
Ito, ma'am.
Picture ko na lang kayo.
Sige po. So guys, ito yung dadalhin natin. Papunta ng Mandaluyong. Ayos natin. Picturean muna natin to, guys. So guys, meron tayong 8 kilometers para makarating dun sa drop off natin. Bali, mag-U-turn tayo rito sa ilalim nito. Ang lalaki ng truck, oh. Bali, 2 bookings from Manila, no? Hindi na masama. <laughs> Puro yung mga nakuha natin, halos 90 pesos to 100 lang. So guys, Sheridan na tayo. Malapit na tayo sa ating drop off. Ayan na yung Unilab, oh. Di ko alam kung nakakailang booking na tayo, ah. <laughs> Ano yan kay Christina? Ito, boss, oh.
Galing Vicente Cruz, kuya.
Ha?
Vicente Cruz.
Sa Maynila.
Oo nga.
Bali, 108 lang. Picture.
Sa'yo na.
Picturean ko lang, ha. Okay na yung sukli. Okay, picturean ko lang. Kaya thank you.
Yung
Na-drop na natin yung nandito sa SM Light. Papunta na tayo ng Sunshine Plaza. Tower 2, iwan lang daw to sa lobby, eh. Bali ito, nandito tayo sa may Madison. Lalabas tayo ng Pioneer. Kakaliwa tayo. So guys, ito na. Sunshine Plaza 100. Sir, sa Tower 2 lang po. Okay. So guys, papunta tayo ng lobby ngayon. Dadrop lang natin to sa ano, sa receptionist yung package.
So na-drop na natin guys. So guys, siguro ito na yung pinakahuling biyahe natin muna sa araw na to, no. Bali naka 7 bookings tayo. Tapos nakalagay dito 598. Yung online dito ay isang biyahe, no? Naka paid by Lalamove. Tapos 598 yung total. 598, tapos yung cash na nandito sa atin ay 600 plus mahigit. So ito yung pera natin sa bulsa guys, no. Labas na rito yung komisyon. Ang nakalagay sa data ni Lalamove 598, pero meron tayong cash na 1 2 3 4 5 6 600, tapos may barya pa rito eh. 10 20 30 40 50 60. Bali 660 yung ating cash guys. So guys, napakababa ng fare ni Lalamove ngayon. So tama na to guys, babalik na tayo ng Ortigas. Tapos siguro tatapusin ko na muna yung video ko rito. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay ezkorea MOTOVLOG. At pag nagustuhan nyo guys, please subscribe naman kayo sa channel ko. At pakipollow na rin ako sa FB. So talagang malaking tulong para sa akin yun guys kapag nagkaroon ako ng followers. So hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat. ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.